Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat! Happy morning everyone at happy weekend na rin. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, sasagutin po natin yung katanungan ng isa nating uh, pinaka-avid, no, na viewer kaibigan. Uh, shout out po kay Sister Gloria Mantis. Ayan, so si Sis Gloria Mantis kaibigan, isa po siya, no? Katulad niyo po, palagi po siyang nanonood ng aking videos. Sa tansya ko po, halos lahat ng videos ko ay pinapanood or napanood na ni Sis Gloria. Kaya naman, thank you so much po, Sis Gloria Mantes, sa iyong support at pagmamahal kay Ate J B. So, ngayon kaibigan, ang katanungan ng ating kapatid, kasi siya po ay katulad natin, isang sarisaristore owner, Uh, tungkol po sa, again, negosyo ng sarisaristore tindahan. So, Pasko na kaibigan, ha? Malapit na ang Pasko and then magno-New Year na. So, marami na sa ating mga kapwa, kasari, no? Kasari, sarisaristore owners na nag-video na, nag-vlog na kung ano yung mga pinakamabintang produkto ngayong Pasko. At siguro, uh, just few days from now, meron din gagawa ng video anong pinakamabintang produkto sa New Year. <laughs> Ayan, so si Ate J B hindi pa nakagawa ng ganong video, no? Pero dear friends, uh, iba po ang katanungan ng ating kapatid na si Sis Gloria, no? So ito ang kanyang katanungan na related pa rin sa Pasko at saka New Year. Good morning, sis! Ano-ano po pinakamalakas ibenta pagkatapos ng New Year? O, diba, diba? Tingnan nyo, no? Naiiba ang katanungan ng ating kapatid. Ano daw ang pinakamalakas? No, mga fastmoving products after ng New Year. Ayan. Siguro alam na ng ating kapatid na si Sis Gloria kung ano yung mga pinakamabintang produkto during New Year and Christmas. Ngayon, ang gusto niyang malaman, ano-ano naman yung pinakamabinta pagkatapos ng New Year. Ayan, so same kaibigan, no? Same lang pagkatapos ng New Year, pagkatapos ng Christmas. May iilan. Hindi naman talaga masyadong marami. Uh, given na yun kaibigan, halos lahat ng ating mga paninda sa ating tindahan ay mga malakas talaga. Kasi nga everyday ginagamit, kinukonsumo ng ating mga kapitbahay, ng ating mga uh, customers. Pero meron talaga kaibigan ng mga produkto na lalong nagiging malakas, lalong, lalong nagiging mas mabinta pagkatapos ng New Year. Ngayon, New Year, ngayon bagong taon, pagkatapos, pag kinaumagan, kinabukasan kaibigan, mabinta, mabinta. Same with Christmas. Ngayon, twenty-four, maraming handaan. Kinabukasan, no? The next day, tomorrow, kaibigan, may iilang produkto na mga pinakamabinta. So, ano-ano ba yung mga produkto na to? Bago ko ito sabihin sa inyo, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then paki-hit the <laughs> notification bell.
Para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please don't skip the ads. Please, malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Parang Christmas gift nyo na lang, no? Thank you so much. Ngayon kaibigan, pag-usapan na natin ano-ano ba yung mga produkto na lalong nagiging mabenta pagkatapos ng New Year at pagkatapos ng Pasko. So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na sa inyo itong mga produkto na to. Okay? So hindi naman sila marami, dear friends. Number one talaga kaibigan, itong mga Gatorade. Ayan, so against the light, no? So naglagay ako dito sa harapan ng aking tindahan kaibigan ng sample. Gatorade at saka ito, dear friends, napakamabinta. Yung mga Del Monte Pineapple Fiber. Ayan. Ito kaibigan, <laughs> natatawa ko. Lalo, bakit, kung gusto, gusto yung tanongin sa T G B kung bakit ito nagiging mabinta? Kasi ako kaibigan, after doing some research, nalaman ko kaibigan na maganda ito pang tunaw kasi nga rich in fiber. Kaya ito yung sinabi ko sa aking mga uh, <laughs> kapitbahay, no? So many, many years na kaibigan, sinabi ko sa aking mga kaibi-, uh, kaibigan dito, mga kapitbahay, mga customers, no, hanggang ngayon sinasabi ko sa kanila na pag hindi kayo natunawan, instead na uminom kayo ng soft drinks, well, sabi nila yung seven up, yung Sprite na nakakatunaw dano ng mga uh, pagkain sa ating tiyan, itong sinabi ko sa kanila kaibigan, mas maganda ito sa soft drinks. Nang sinabi ko kaibigan, naniwala sa akin yung aking mga customers dahil alam naman nila hindi nagsisinungaling sa Ate J B. Ito talaga kaibigan, napakamabinta na sa aking tindahan. Noon kaibigan, many years ago, hindi ako nagtitinda nito kasi nga mahal, konti lang naghanap. Ngayon maraming na naghanap kaibigan. Uh, after fiesta, after mga birthdays, lalo na dear friends sa mga occasions, special occasions, maraming handaan katulad ng Pasko at New Year. The next day kaibigan, after ng handa, ano, handaan sa New Year at saka Pasko, marami maghahanap dito kaibigan, no? Kasi nga hindi sila natunano, natunawan ng pagkain sa kanilang tiyan dahil sa mga malalaking handaan. Kaibigan, kung sa tindahan nyo, sa place nyo kaibigan, wala pang masyadong naghanap nito, sabihin nyo po sa inyong customer, okay, na maganda po ito sa ating tiyan. Sabihin nyo sa kanila, wala pang Pasko, wala pang New Year, sabihin nyo na, ala, <laughs> ipaalam nyo sa kanila kaibigan at ilagay nyo ito sa harapan ng inyong tindahan. Ayan, ilagay nyo yan kaibigan kasi yung iba hindi alam na nagtitinda tayo nito. Kaya ilagay natin. Ayan, so naka-plastic kaibigan dahil may, <laughs> baka may alikabok, no? So yan kaibigan, pangtunaw at, at saka itong Gatorade. Kasi yung iba nga, yung iba naman masyadong natunawan, panay punta sa C R. Ayan, so na, nawawala yung energy nila. Sinasabi ko rin sa kanila na maganda ito kaibigan, pag puyat ka, palagi kang pumupunta sa C R, sa banyo, ito dear friends, Gatorade. At itong Yakult dear friends, mabinta yung tatlo. Itong sito, always na yung mabinta yung iba. Always na yan. Ang lalo talaga nagiging mabinta ito, itong aking uh, Del Monte Fine, uh, Fiber, kasi nga maraming handaan.
Itong Gatorade at itong Yakult kaibigan. Kasi nga sinasabi ko rin sa aking mga kapitbahay na maganda ito sa tiyan. At hindi naman ako nagsinungaling. Before ko sabihin sa kanila, nag-research si Ate J B. Itong Yakult kaibigan, kailangan nasa ref palagi. Nasisira po ang good bacteria ng Yakult pag hindi siya chilled, hindi siya malamig. Nilagay ko lang ito dito kaibigan. Ayan, para makita nyo, no? At naglalagay ako dyan kaibigan ng sample. But every hour binabalik ko sa ref. Hour or two hours. Kasi kailangan malamig yung Yakult. Meron tayo niyan dito sa loob ng ating refrigerator, dear friends. Yung ating Gatorade, yung ating Yakult. Meron tayo niyan. Oh, ayan. Ayan, meron tayo niyan, dear friends. Yung ating Del Monte Fiber. Kailangan malamig, no? Kasi mas masarap ang malamig. Ayan. So, at hindi lang yan kaibigan, meron pa. Aside from those, mga gamot kaibigan sa tiyan. Ito yung lalagyan ko ng gamot, dear friends. Ipapakita ko sa inyo yung mga gamot na mabinta talaga. Ayan. Sa letter D tayo kasi ang hanapin natin ay si, sorry, ay, ay blurred, <laughs> si Diatabs. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Ayan mga kaibigan, ang gamot na ito, si Diatabs, ay mabintang mabinta pagkatapos ng New Year at saka Pasko. Kahit hindi, walang New Year at Pasko kaibigan, basta may handaan kinabukasan, mabinta si Diatabs. At hindi lang si Diatabs, uh, mabinta rin si kaibigan si Lomotil. Meron ding Lomotil si Ate J B, no? Ayan, so sa mga, yung sa nasabi ng aking mga kapitbahay, masakit ang tiyan nila, parati silang, uh, basta hindi sila comfortable yung tiyan na kasi marami yung nakain nila. Ayan kaibigan, so sinasabi ko sa kanila na uminom ng Diatabs. Ayan, Diatabs, dear friends, at saka si Lomotil. Oh, nawala yung isa. Asa pa yung isa dito? Nakalimutan. Ay, dito pala. <laughs> Eh, baka kalimutin na si Ate J B. Ayan kaibigan, Imodium. Meron tayong Imodium dito sa letter I. Imodium. Uh, meron tayong Lomotil nandito sa letter L. Ayan, so marami tayong mga medicines kaibigan. Kahit sa, marami nagsabi na hindi tayo magtinda niyan, kailangan talaga magtinda. <laughs> Lalo na after New Year and Pasko kaibigan, sarado almost yung mga pharmacies, mga all pharmacies kasi nga holiday pa rin. So mabinta yung mga gamot kaibigan. And then, naubos na pala yung aking uh, beef na noodles at saka chicken. Isa na lang. Hinihintay ko si grocery dahil magde-deliver sila. Magiging mabinta po yung mga noodles kaibigan, yung mga pansit canton after New Year. Kasi, kasi ah, bak bago ko sagutin, papakita ko muna ha, yung mga other mabinta. Yung itlog kaibigan, kaibigan sorry, nabulo naman si Ate J B. Again, noodles, itlog, especially yung tuyo. Mabinta kaibigan after New Year, after Pasko. Mga tuyo. Ayan, ito yung aking mga tuyo kaibigan. Nasa uh, lalagyan, sa garapon, at meron din ako nasa plastic. Ayan, dito yung iba kaibigan, no? Ayan, marami tang tayong tuyo dyan. So, bakit nagiging mabinta ito? I- uh, explain ko sa inyo. So, mga kaibigan, yung mga sinabi ko kanina, mga gamot para sa tiyan, Yung mga Gatorade rin, yung mga drinks, no? Yung mga pineapple, uh, Del Monte pineapple, no? <laughs> Sorry, nabulol tayo. Ang hirap minsan magtagalog, kaibigan, kasi Bisaya po ang inyong lingkod. Yung mga pineapple juices, ayan, yung Yakult, yung mga itlog, ayan. So, dito muna tayo sa gamot at saka sa mga drinks. Mabenta po sila, dear friends, kasi nga, kaya tulad ng sinabi ko kanina, maraming handaan sa Pasko at saka New Year. Eh, the next day, kinabukasan, kaibigan, yung iba sa atin, no? Yung tiyan sasakit or hindi natunawan, yung iba masyadong natunawan, kaya ngayon, kailangan nila ng something para magiging comfortable, no? Comfortable yung kanilang tiyan. Kaya sinasabi ko sa kanila, kung hindi ka natunawan, uminom ka ng mga uh, drinks na rich in fiber or kumain ka ng mga pagkain na rich in fiber. Yung parang pantunaw, no? Yung uh, sustansya, yung fiber, kaibigan, pampatunaw yun yung ating mga kinain. Yung iba rin, masyadong natunawan, always balik-balik sa, sa C R. Ay, sinasabi ko sa kanila na minom sila ng Gatorade para hindi sila matired, hindi sila lalong mapuyat, yung mga electrolytes na nawala during pagpunta nila sa C R, <coughs> babalik dahil sa Gatorade. At yung iba, sinasabi ko na mag-take ng Lomotil, Imodium, Diatabs, yung mga gamot para sa tiyan, dear friends. Proven and tested na po ito kasi nga twenty-one years na po tayo nagtitinda. Bago ko ito sinasabi, sinabi sa aking mga kapitbahay, nag-research na po si Ate J B. Okay. At about itlog, dear friends, ang mga tuyo, mga noodles, lalo itong nagiging mabinta kasi nga naumay yung ating mga kapitbahay, no? Marami kasing handaan, dear friends. Maraming handaan, and then para bang ayaw na nila ng karne kasi nga palaging kumakain ng manok, ng baboy sa Pasko at saka New Year. Kaya yung mga tuyo, yung mga itlog, yung mga noodles, lalong nagiging mabinta, dear friends. Hindi lang yung mga itlog, mga tuyo, mga noodles, kahit yung ating mga canned goods, sardinas, beef loaf, corned beef, nagiging mas mabinta, mga tuna. Bakit? Kasi halos lahat ng mga karinderya, mga restaurant ay sarado po after ng Pasko. Before nga Pasko, yung iba sarado after ng New Year. Sarado po sila kasi napuyat yung mga tagaluto, yung mga may-ari ng mga karinderya, ng restaurant. Napuyat sila sa New Year at saka Pasko. Kaya the next day, sarado ang kanilang food shop, yung kanilang restaurant. Kaya walang choice yung mga kapitbahay, bibili sa ating tindahan ng mga canned goods, yung mga itlog, yung mga tuyo. Kaya lalong nagiging mabinta. Kaya kaibigan, sinasabi ko, before pa matapos yung Pasko at before matapos yung New Year, yung mga produktong sinasabi ko, sinabi ko kanina, dapat mag-stock ka na. Trust me kaibigan, kasi nga twenty-one years na akong nagtitinda. This is based on my personal experience. At hindi ako nagsisinungaling kasi itong hangarin ko kaibigan na lumago yung ating negosyo para umasenso ang buhay natin lahat. Again, thank you so much kaibigan at tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Nagmamadali si Ate J B kasi maliligo pa ako.
Pupunta sa pamilihang bayan. Natanggap ko nga pala yung message ni grocery na for redelivery yung aking order. Kunti na lang ang laman ng aking tindahan kasi nga hinihintay ko si grocery, kaibigan, yesterday. Hindi dumating si grocery, akala ko ngayon. Pero nag-message sa akin si grocery for redelivery two days from now. Kaya si Ate J B pupunta na lang sa public market, sa grocery store, sa depart, ano, not department store, supermarket, okay? Para mapuno yung ating tindahan, no? Bago pa dumating si grocery. Ayaw ko maghintay kay grocery. Kasi kaibigan, two days from now, masyado nang malayo yun, no? Ayaw kong may maghanap na isang produkto, sasabihin ko sa customer na wala. Ayaw ko nun. Again, thank you so much kaibigan sa inyong pagmamahal at suporta kay Ate J B, ha? Lagi nyo lang tandaan kaibigan na hindi imposible, hindi mahirap umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, sisters, uh, Sis Gloria Mantis, thank you so much po sa inyong katanungan, sis. Sana nasiyahan po kayo sa aking kasagutan. Again, thank you so much kaibigan sa inyong pagmamahal at suporta. Aasinso tayong lahat. Claim it. Okay? Thank you so much. God bless.